Hello, good morning, no? Gusto ko lang magbigay ng tips para sa may mga afam dyan. Sa akin, based lang sa ano ko, sa experience ko na din at sa mga naririnig ko sa mga kababayan ko na ganito, ganyan. So, ang mai-share ko lang sa inyo bago kayo magpakasal or plano mag-move to the other country, tanungin niyo yung mga afam niyo or yung mga partner niyo regarding kung pagdating niyo dito, kung ano yung mga rules nila dito sa kanila. Dito sa Europe, based sa akin, ang sa akin is, ano, regarding sa bahay, hatian sa bahay, regarding sa yung, basta hatian sa bahay, sa lahat. Like foods or bill sa bahay, kailangan yung paghatian. Pero yung sa akin kasi, umpisa pa lang, LDR pa lang kami ng boyfriend ko dati. Sinabihan niya na ako regarding sa mga rules na ganito, ganyan. Pag dito ka na sa Europe, hindi kagaya dyan sa Pilipinas na ganyan. Sa Pilipinas kasi, pag may asawa tayo, usually, tayo yung naghahawak ng sahod ng asawa natin. And then, tayo lahat nagmamanage sa bahay. Tayo yung namimili or ganito, ganyan. And then, ano pa ba? Yun. Which is, ano, malaking pagkakaiba pag nasa ibang bansa. Kasi pag sa ibang bansa, ano, meron kayong joint bank account. Yung joint bank account na yon, doon niyo, bali, maglalagay kayo ng pera doon. Yung pera mo, maglagay ka ng pera mo doon, maglagay din siya ng pera niya doon. At yun ang gagamitin na pambili ng pagkain or bills, ganyan. So, baga, hatian kayo. And then, meron ka rin sariling account mo, meron din siyang sariling account niya. So, in case meron kang gustong bilhin, sabi pa niya, hindi mo na kailangan humingi sa kanya kasi meron kang sariling account. Pero pagdating sa bahay, meron kayong joint account na kung ano yung gusto mong bilhin, kukuha ka doon, na gagamitin niyo sa bahay or bills, ganito, ganyan. Yun yung mga narinig ko sa ibang kababayan ko na hindi pala nila alam. Hindi nila alam na pagdating nila dito, meron akong isang narinig na kababayan na nagpakasal din siya sa European. And then sabi niya, "Ate, pagdating ko dito, ano, parang, ano ba, iba yung Pagkakaalam ko. Kasi hindi niya alam na pagdating niya dito, yung gastusin sa bahay, bills, paghatian pala nila yon. Hindi niya yun alam. And then, eto pa ang pinakamalupit. <laughs> Sabi niya, pagdating niya dito, pinapapirma daw siya. Pinapapirma siya na if in case maghiwalay sila, wala siyang makukuha. Kahit konti. Especially, hindi naman, wala siyang makukuha sa kung ano ang meron sa asawa niya. So, ibig sabihin, kung maghiwalay kayo, yung itong lahat ng mga napundar ko na, wala kang makukuha nito kasi akin to. Ganito ang sinabi sa kanya. And then, yun, pinapapirma daw siya. Nagtampo siya kasi <laughs> ganun yung mga nangyayari. Sabi niya, ay, ganun pala. Tapos, basta kasi hindi siya sinabihan. Hindi lang isa, ang isa din nalaman ko is ano, yun, regarding sa hatian sa bahay, hihingian siya ng €800 per month, parang ganon. Lahat na yun, bills, ewan ko, bills, pagkain siguro, parang ganon din. Ang sa akin kasi is ano, yun din, pagkain and then bills, ganyan. Kailangan nyo talaga paghatian. Which is na, ang layo ng diferensya dyan sa Pilipinas. Kasi dyan sa Pilipinas, yeah. Yun, walang hati-hatian. Tayo yung humahawak ng pera ng asawa natin. <laughs> Pag hindi tayo bibigyan, magagalit pa. Oh, saan yung sahod mo? Ba't di pa binigay sa akin? Ganito, ganyan. Eh, hindi to, hindi. As in, ano talaga. Ako ba, kumbaga kahit may mag-asawa na kayo, may sarili-sarili pa rin kayong ano. So, which is okay naman yun para sa akin. Tapos, pero ang problema lang, what if hindi ka makapagtrabaho kasi nga may baby kayo, tapos wala kang trabaho. Ang iniisip ko naman, paano tayo magkakapera pag ganyan, pag nasa bahay lang tayo? So, ewan ko, hindi ko pa alam kung paano ko yun i-adapt yung mga ganyang, ewan ko lang. Pero siguro okay na din yun kasi siguro i-produce naman yun niya ang mga kailangan natin sa bahay. Pero mas maganda pa rin yung meron tayong sariling pera kaysa umaasa tayo. Dito pa naman sa Europe, mahirap kasi especially kung maghanap ng trabaho, kailangan marunong ka mag-Dutch. Pag hindi, mahirapan ka talaga. Maliban na lang kung merong company na Pilipina yung nagmamanage. Yun, makakapasok ka doon ng walang kahirap-hirap.
Pero pag wala, nako, mahirap. Kailangan mo talaga mag-aral. Mag-aral ka muna bago ka makapagtrabaho. Ayun. Tapos, basta bago kayo pumunta sa ibang bansa, i-clear nyo muna yung lahat-lahat regarding sa mga rules niya. Pagdating niya dito sa bahay, pagdating niya sa bahay niya, kung ano, ganito, ganyan. Para hindi kayo, ano ba, hindi kayo masashock. Pagdating dito, papirmahin kayo o pirmahan mo to. Pag once mag-divorce tayo, wala kang makukuha sa akin. Na lahat ng napundar ko na naabutan mo, wala kang makukuha. Kasi masashock ka talaga. Based naman sa akin, ako, alam ko naman yan lahat. Kasi umpisa pa lang, sinabihan na talaga ako. So, hindi na ako mag-wonder. Maliban na lang sa iba kong nakausap na, "Ate, ganito, ganyan." <laughs> Nasashock ako na pinapapirma ako. Ganon. So, magbisaya ta, lisod nang anang ko ana, anang mga panghitabo. Kung dili ka, kung wala ba kabalo, yung pag-abot nimo dinhi, aya pa kaingnan nga mao ni mao na, na, patay. Wa gyud ta. <laughs> So, aware. At least makabalo mo nga ana-ana. Pero, ako, moingon ako daan sa inyo nga, lahi sila. Pero dili pud siguro tanan. Ambot lang ko, basta di pud tanan, depende. Depende sa tao. Pero naa juy ibang tao nga moingon nga, ing ani, ani, magtunga ta, man pirma hini, kay in case magbulag ta, wala kay labot ani, kay ako ama ni daan. So, di nimo ni siya pwede makuha, di ka pwede mangayo ani, kay ako ama ni. So, kana, dili lisod nga, dili lisod mag, ano sa ba? Lisod mag-abroad, lisod mo puyo sa lugar sa lalaki man ing ana, ing ana. So, kana lang akong ma-share. Aware lang, tanong kayo bago kayo mag-decide ng kung ano-ano. Tanungin nyo ang mga rules nila kung darating kayo sa bahay nila. Para, ano ba, hindi kayo ma-shock pagdating ng panahon, andito na kayo sa bahay niya, ganito, ganyan. O, inday, pirmahan mo ito. <laughs> Yun.
Medyo based lang sa experience ko, no, dito sa Europe, no, sa Belgium. Ang hirap dito kasi ano, basta mahirap kasi paglabas mo ng bahay, wala kang makausap. As in, wala kang makitang tao. Siguro nga kasi winter. Yun. As in, ay, ewan ko. <laughs> Hindi ko masabi. Hindi ka pa makapagtrabaho. Ay, nako. Mahirap. Ano pa ba ang ma-share ko sa inyo regarding dito? Siguro yun lang muna, no? Tip ko sa inyo, magtanong kayo sa fiancé nyo, sa boyfriend nyo, pagdating ko dyan sa bahay nyo, sa lugar mo, kung ano ba yung mga rules nyo dyan. Para malinaw ba? Okay? Salamat sa pakikinig. And paki-subscribe na din. <laughs> Maraming salamat po.